Good morning mga kabebe. Ay, nandito si ano, Kuya Jun. Mag-obra ka, Kuya Jun? Ah!
Ano, ano?
Yung baboy daw pang baon sa ano, outing magkakatay.
Ah, magkakatay na kayo ngayon?
Hey, yummy po yung kinakain na yan. Maaga pong nagising yung baby na yan. Kaya antok na siya. Kaso mag-aalmusal pa lang si mama. Kaya kain ka muna, nonay. Oh, busy. Busy yung kumain. Galing magsubo niyan, kabilaan pa. Maglalaro ka na ata niya. Sa isa lang? Shoot! Shoot the ball! Ay! <laughs> Yan, meron ka pa sa kamay. Pakita ko pala yung aking ano. May isa ba akong... May mga indoor plants pa rin po ako dito. Ay, ang galing naman ni Kuya. Naubos niya yung milk niya, no. Tsaka cereal. Oh, nakadami kasi sila ng itlog kahapon. Kaya cereal muna ngayon, no. <laughs> Umaga, gabi, nag-itlog. Ano yung isa kong halaman. Pero may ano siya, mga namamatay na ano. Gaya po nito, oh. Pero may palabas din naman. Tapos, ito yung bonsai-bonsayan dati. Pero, hindi din ako manong mag-trim kasi, yan o. Tsaka mas, maano sila no, ma-maintenance. Inano po kasi yan, kinalbo ni <laughs> Guy Guy pag nakakapasok. Meron din akong ano doon, uh, yung sea plant, nasa labas. Sea plant ba? Tama ba yun? Oh, ito, ang aking fiddle leaf. Ang ganda, oh. <laughs> Artificial po yan. Ito po ang pinakamaganda. Itong nasa, ano namin, powder room. Ayan, oh. Ano lang yan, mm, bihira akong diligan. Ganda, no? Ayan, hindi yan nalagain. Hindi pa napalitan yung pot. Meron na kasing pot para dyan. Ano siya? Ah, uh, kapis. Kapis ba tawag doon?
Ito siya, nadumihan na nga sa labas. Nilabas ko kasi, uh, ilang piraso to eh. Akala ko kasi wala siyang butas. Yun pala, uh, matik na lalabas yung tubig. Doon sa mga pinagtuglungan nilang ano. Yan o. Sa mga may gold-gold, lalabas po dyan. Yun yung aking sea plant oh. <laughs> Lumago na doon. Hindi ko pa nga naayos eh. Tapos, ito, si Ponpon, nanganak. <laughs> Nagulat ako kasi, di ba, ipapaano sana namin siya eh. Dinala namin sa vet dahil papakapon na siya. Sabi ng vet, masyado pa daw maliit yung ano niya. Wala pa daw siyang makapang matres. After, ano lang, oh yan, nanganak. Liit-liit pa lang niya, <laughs> nanganak na. <laughs> Buti na lang pala nung pinaliguan ko siya nung isang araw, tapos winok ko siya dito, ah, nagharot-harot siya, pero hindi naman sobrang harot. Tatlo lang po yung anak niya, puro lalaki. O, sa mga gusto pong magpa-reserve, anak po siya ni Shadow, tsaka yan, ni Ponpon, syempre. Mababait naman po yung lahi nila, pero magandang na bantay. Siguro after nito, pag na ano na yung mga anak niya, napamigay na, tapos medyo matured na siguro siya nun, pwede ko na siyang sanayin ulit na nakakawala. Kasi dati baby, baby maliit pa siya, naninira po siya. Mga halaman, tsinelas, lahat. Si Max, oh, ang kulit ni Maxi. <laughs> Si Jomar lang po pumasok ngayon. Sasama ko si Max. Si Max nakatali siya, ano, madalas <laughs> kasi pinapakawalan ko lang siya kapag ano, kasa, kasama ko siya dito sa labas. Kasi hindi po siya pwedeng ano, uh, pakawalan. Lumalabas. <laughs> Pero mahaba po yung tali niya. Yan. Tapos nakakapasok din po siya sa bahay. Hanggang dun sa dirty kitchen, magkalaro sila ni Ponpon. Si Ponpon medyo maiksi dahil nga naninira. Pero nag-ano naman yan, paminsan-minsan nire-release. Basta may bantay. Pakita ko lang si ano, nakasalisi si Guy Guy. Nandito pa po si Guy Guy. Bihira na po siyang pumasok ngayon. Siguro dahil naka-close din lagi yung pinto namin. Pero pag nakakasalisi, ano, ano po kasi, nag-email na po ako sa D E N R. Tapos, hindi, uh, nung kasi pinuntahan ko na siguro dahil holiday, uh, wala siyang nakausap. Tapos, walang contact number po kasi na pwedeng tawagan.
Kaya, ayun, hindi pa namin alam anong gagawin sa kanya. Ayaw pit naman po namin siyang pakawalan na lang basta-basta sa may bundok dahil baka mabaliwala rin naman po yung pag-save namin sa kanya, no? Kasi inalagaan po siya mula baby. Baka pagdating doon, mamatay lang din bigla pag nahuli ulit or baka mabaril. Mismong mga boys na rin po kasi nagsasabi na sigurado mamamatay. Kaya yun nga, tinatanong po namin sa D N R kung ano yung maganda sanang gawin. Pero may nakausap na rin po kaming vet, parang, ayun. Ah, <laughs> oh, secret muna kung anong plano din po ng vet sa kanya. Titingnan niya daw kung ano po yung maitutulong niya. Pero medyo takot din po siya dahil baka ma-D N R nga daw po. Hmm. Medyo kulit-kulit, oh. Tapos, ayun, nakapaglinis na nga ako eh. Nakapag-vacuum na, nakapag-mop na. Pero pagkagising ng dalawang bata, naglaro. Tingnan nyo naman itsura na naman. Buti nga wala pang masyadong toys yan. <laughs> Pero okay lang. Eto, hindi pa naman po siya dyan talaga nakalagay. Ano lang, dahil wala pang pot, oh. <laughs> Diyan muna, kasi pagbalik namin, doon ko na siguro aayusin. Iniisip ko kung ano muna yung pot na pwede kong gamitin. Tapos, tamang-tama, may order po. Lechon ngayon si Nanay Christy. Meron po siyang mga pasalubong, oh. Sakto, pang outing, oh. Dito ko na ilalagay kasi eto, inayos ko na kaya medyo busy din po ako. Mga dadalhin po namin yan. Ah, sa outing. Para alam ko kung may makalimutan ba ako.
Mama, tinan mo, moon siya. Moon at saka carrots.
Oh, ang galing. Ginawa mo to?
Apa.
Ay, ang galing mo naman. Dalawang color.
Carrots at saka moon.
Mm-mm, very good ka.
Yan na!
Ay, anong ginawa naman ng baby dodo ko?
Hello Gal.
Ah, car?
Hello Kitty. Wait mo.
Hello Kitty?
Hello Kitty. Hello Kitty Gal.
Ah, Hello Kitty car.
Nata nato.
Oh, <laughs> tingnan ba't ganyan face mo? Kumain po siya ng cereal. Ayan, yung aming mga dadalhin. Hindi pa ako tapos, meron pa dun. Pag naman may nakalimutan pa ako nito, talaga naman. Bukas magkakatay kami. Sunday bukas.
Ah, tina- nagpunta si Kuya June kasi nakipag-swap siya ng baboy kay ka-farmer. Yun na lang baboy niya dahil medyo may edad na po ata yun. Yun na lang yung kakatayin namin. Di ba naman ganun katanda? Tama lang siguro. Mas masarap naman yun pag pang personal na yung pangkatay. Ayun po yung ano namin, lulutuin namin. Sabi ko bukas na lang Kuya June para mas ano yung baboy. Tapos Sabado ngayon medyo busy. Bukas tignan na lang ka ako. Tapos makapag-ihaw din po kami dito ng pang lunch kung sino man po yung pupunta bukas. Mukhang di na po uulan ngayon, no? Maaraw na, mainit. Buti may hangin. Masarap maglaba. Si Ann yung naglaba namin <laughs> dahil wala si Mama Beth din. Buti na lang, automatic naman po yung washing machine. Ewan ko kailan balik ni Mama Beth. Niloloko nga ni Papa Yam. Sigurado, babalik yon. Baka sumabay na sa service. <laughs> Tapos ito po, ayan, yung bucket na yan. Oh, ang ganda na yan, baby ko. Anong ginawa mo? Pag may ginagawa, nag- Upo ka.
Papit.
Pag may nagagawa po siya, pinagmamalaki niya sa akin. Hindi, <laughs> hindi ko naman sinabing diyan ka uupo. Oo, oo, oo. <laughs> Yung pinang-photoshoot po dati ni Nene ito. Tignan niyo si Goy Goy, oo, oo. Pati yung mga artificial, inaakyatan niya. Talaga naman ikaw, Goy. O, pinang-photoshoot ko kay Nene dati. Pero naisip ko baka pwede siyang... Ay, nasa ano siya. Goy! Please! Ah! <laughs> Akin na yan! Di mo yan makakain! Nanghila ng isang dahon. Goy! Aray ko. Sayang yan! Baka itago niya dun sa loob ng ano. Kisame. Psst! Akin na yan. Akin na, be. Ay! Nagagalit siya. Mm. Akin na yan. Akin na. Tignan mo, nagdala pa siya ng saging dito. Nagabulan din kami kanina. Ang kulit, no? Oh. Oh. Goy! Wag bad. Goy, goy! Ay, talagang nakikipagmatigasan siya. Goy, goy! Nagagalit pa. Psst! Tignan mo yung saging. Baka mano ng mga bata. Paano ka sa unggoy na to? <laughs> Guy, gusto na kitang iligaw. Kundi lang ako nakokonsensya sa'yo. Kaya linis din po ako na linis ngayon dahil sa kanya. Calling ano, D N R.
Bebe!
See?
Hi, Kabebe! Hi, Bebe! Hi, Kabebe! Thank you for watching!
John Lloyd. Nasaan si John Lloyd? Ay, thank you for watching. Nag-start pa lang tayo. John Lloyd muna.
Hi, Bebe! Idat! Ingat!
Tingnan si ate. Ang ganda ni ate, sabi ko.
Ingat!
At, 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 at wala niyo ano sinabi ni Rowan. Nangihingi po siyang ano.
Ako! Atento!
Yakult. <laughs> At, ah, sabihin mo muna.
Ito ko to!
Ah, dito ka, dito ka. Sabihin mo, Yakult. Ah, si ate. Sabi, ate, sabihin mo, Yakult.
Yakul.
Yakult. Ikaw daw, sabihin mo muna.
Yakul. Atot.
Atut. <laughs> Tapon sa ano, basurahan. Huwag magkakalat na.
Mabuti nandito na tayo sa basurahan park.
Ay, hindi ate, walang ayun. Sige, meron. Ah, dun muna kayo kay Tito Jello. Habang yan, si Nene nakatulog na po ulit. Bilis, maglilinis si Mama ulit. Magliligpit ng mga kalat nila ulit. Ano ba yan? Walang katapusan, no? Anong nahuli mo, Jelly? Hito? Aba?
Isang hito, isang isda.
Ay, mag-ano kaya?
Tapos isang, dalawang ito, isang isda.
Hmm. Na? Hmm? Hindi, joke lang yun. Si Kuya Jun kasi sabi niya. Ako si Kuya Jun ba? Ba mga boys? Sabi nila, magbibingwit daw ng mga hito. Dadalhin daw sa outing. Sabi ko, ba't magdadala ng hito? Nasa dagat tayo, tapos mag-aano. Masarap is ng dagat pag nasa tabi ng dagat. Mo baka trip nila yon, no? Pero ilan lang din naman po sa mga boys kumakain ng hito. Si Rizal, hindi. Si Dexter, hindi. Pero ang hilig nila <laughs> mag-fishing. Siguro yung ano nila, pamilya nila kumakain. Si Nelnel yun, kumakain siya. Si Nikki, hindi ko sure. Pero siguro kumakain naman siya. Jomar, kumakain. Kuya Jun. Si ano lang pala hindi. Rizal at Dex. Ay, ate, dito lang, please. Baka magising si Naynay. Napaupo lang ako saglit dito. Inayos ko buhok ni Chichi. Parang tinatamad akong kumilos.
May humabol na lechon. Katatawag lang po sa akin. Mamaya. Tapos tinawag ko muna sa mga lechonero kung gusto nilang tanggapin pa. Siyempre na sa kanila din po. Kasi yung order namin ngayon, walo. Tapos may humabol na isa. E di, nine. Go daw. Nari, si, ano, si Puroy, go. Kaya yan. <laughs> Tsaka si Rambo. Kasi syempre, next week, baka parang konti pa lang nakalista ko. Para may ano daw, savings. Tapos, bukas, walo din po kami. Tignan niyo naman yung batang pinatulog ko. Ano? Ah, masaya yan. Masaya ka? Ano? Wala dyan si Goy Goy. Pinalabas ko na. Hmm. <laughs> Kala mo may tatalon? Hmm. Kakatulog lang, sabi ko. Matulog ng matagal-tagal. Wala dyan si Goy Goy. Ah, mag-aayos pa lang sana ako. Ay, ang ingay ni Tarzan at Jane na. Ang gwapo ng bata! Ba! Isa pa ulit. Yan pagkain kasi. Lahat na lang, Nay. Smile! Hi, guys! Tingnan niyo yung poging baby ni Mama. Ah, kulit! Huwag mong alisin. Kay Kuya yan. Pang beach ni Kuya. Ay, gigil, gigil, gigil. Ay, tiki, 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 tiki. Tiki, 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 tiki. Kulit. Ba. Ah. Ayaw? Okay. Ay, tik, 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 tik. Tulog na. Tulog ka na. Sabi mo matutulog ka ulit. Hmm. Lahat ng makita, nginangat-ngat ng batang kalbo. Doon na. Ano, bababa tayo ulit? Naku, Nenay. Bagay yung kay ate, ah. Bagay pala, Nay. Nay. Ay. Huy, ano? Natutulala ka. Ay, tatawag. Tingnan niyo yung bata. Nakatulog sa tabi ko. Ngayon ko lang maglaro-laro. Napagod. Bumalik sa akin. Tapos gumulong. <laughs> Kasi sumandal lang po siya sa akin. Hindi ko pinapansin. Natulog. <laughs> Ayusin ko pwesto.
Ang ganda ng nabili kong bedsheet sa ano, Shopee. Fitted. Fitted sheet. Tignan niyo. Diba? No lukot. Ano kaya to? Parang ano, laruan ni Chichi. Hmm. Kaso yung sa unan, ayaw ko dahil zipper. Ayaw ko ng zipper. Suma- sumasabit yung buhok. Pero tingin ko hindi rin maganda dito yung envelope ano, style na pillowcase dahil ano, nag-i-stretch siya. Kaya nag, ano, kaya fitted dahil stretchy. Manipis lang po siya na malambot. Tapos, ang sarap higaan dahil malambot. Gustong-gusto din ni ano yung texture ng tela ni Rowan at Chichi. Hmm. Hmm. Parang lolo lang si Nene. <laughs> Nilagay ko po siya dito, nilipat ko. Tapos nagising, edi iyak-iyak, dumede. Hmm. Hanggang nakatulog na ulit. Tapos tatakasan ko. Sa birthday mo, mag-S M tayo.
Yay.
Oh, bye-bye. <laughs> Bye-bye ka, bebe ka na muna. Sige. Ano bang bibilin mo sa birthday mo?
Mm, Hot Wheels.
Anong color?
Long let mm, bebes ngago ago.
Yung talaga. Ah.
One Hot Wheels.
Mm, sige po. Oh, bye-bye ka na muna sa mga kabebe natin.
Dan
Ah, bye-bye ka muna. Ah, slime yan. Napunta sa damit ni Mama. Ayaw maalis. Dati pa yan. Tagal-tagal na. Kaya ayoko naglalaro kayo ng slime kasi tingnan nyo. Oh. Diba? Oh, bye-bye po kabebe.
Sidong daddy mo?
Mm-mm. Bye-bye ka na muna.
Ooh, lalet.
Mm-mm. Charger yun. Bye-bye po kabebe.
Bye-bye, bong, bebe, go, go.
Ay, nako. <laughs> Nag-let it go. Thank you for watching.
Nito, nothing go.
God bless.
At just go.
Mama, chup chup.
Mama, top top go.
<laughs> Frozen. Napapanood niya po kasi kay, ano, kay ate niya. Let it go. Sing ka nga, sing ka.
We
Wag na nga. Good night.
We go, we go. At night.
Ano daw? Ah, good night. Okay, good night po.
Ah!
John Lloyd, John Lloyd. Ata.
And like that, that.
<laughs>
And like.